Operation in numerals. So, simpleng subtraction, addition, and multiplication and division lang naman ito. Pero at least, um, kahit papaano magkakaroon kayo ng idea papaano ito ginagawa. So, sabi dito, perform the indicated operation and yung final answer dapat nasa Roman numerals. So, before natin sagutan, pause nyo muna yung video, tas try nyo muna siyang sagutan. Okay? Okay na ba? Nasagutan nyo na ba? Sige, sagutan na naman natin. Doon tayo sa number one. nine seven five minus four zero nine. Ito madali lang naman ito. Ah, pero sana sinagutan nyo siya ng walang calculator ha. Alam natin na five sixty-six yan. Ngayon, i-convert naman natin itong five sixty-six sa Roman numerals. Yung Roman numerals na five hundred, di ba yung five hundred? Tapos, iwalay naman natin yung sixty, then six. So, anong equals niyan? Ano ba yung five hundred? Di ba yan ay D? Tapos, yung sixty naman ay L na fifty plus yung X na ten. Then, yung six ay, yan, ganyan, V and I. Tapos, ang gagawin natin, pagdudugtungin na lang natin yung mga yan. So, mangyayari, ang final answer natin ay D L X V I. Ayan, ganun lang. Yan yung final answer natin. O, doon naman tayo sa number two. Number two, two thousand zero three eight plus seven eight three minus one nine one three. So, ang gagawin natin dyan ay unahin muna natin yung add. Ito, itong add na to. Itong addition na to. So, add na muna natin to, tapos saka natin iso-subtract. Diba? Ganun yung kasi, diba? Una muna ang addition bago subtraction. So, pag pinag-add natin yan, yan ay two thousand eight hundred twenty-one minus one thousand one hundred thirteen. Tapos, pag, pag binag-subtract mo naman yan, equals yan sa nine hundred eight. So, yan. So, ang gagawin naman natin, go-convert naman natin ngayon sa Roman numeral. nine hundred, then yung eight. So, ano ba yung nine hundred? Di ba wala, di ba sabi ko, pagka ganyang nine hundred, sobra na yon, hindi pwedeng umabot sa apat na Roman numeral. So, ang gagawin natin, yung M na one thousand, yung M na one thousand, ang gagawin natin, mamainusan natin ang C na one hundred para magiging nine hundred siya. Tapos yung eight naman, V na five, tapos tatlong I. Para yan. Tapos yan, pagdudugtungin na lang natin yan. So, magiging C M V Tapos tatlong I. O, yun na yung sagot. O, doon naman tayo sa ano? Sa number three. Ano ba yung number three? Number three ay D X C I V plus D C C L X V I I. So, dito na, dito tayo mag-solve. Number three ay D X C I V plus D C C L X V I I. So, ang gawin natin, i-convert muna natin tong dalawa siguro, no? Convert muna natin to. So, dito muna tayo sa itong, convert muna natin to. So, five hundred, di ba? five hundred itong D. five hundred, itong X naman ay ten, uh, X C, actually X C. X C ay, yung C one hundred, maminusan ng X na ten, so magiging ninety. Tama? Tapos, ito naman I V, di ba? five na V, then maminusan siya ng I. So, magiging, um, four. So, that is five hundred ninety-four. O, di ba? Itong D C C naman, um, gagawin natin dito ay five hundred. five hundred ulit. Yung C C, itong dalawa na to, di ba one hundred to, tutorial one hundred. So, magiging two hundred. Remember, I-add natin yung mga yan, ha. Tapos, um, yung L at saka X, ito ay fifty, ito naman ay ten. L X ay ilan? sixty. Ito naman, B I I ay seven. Tapos, add na lang natin lahat yan, yung tatlo na yan. Yan ay, ano, seven hundred sixty-seven. Tapos, itong dalawa na to, itong dalawa na to, add na lang natin sila parehas. five hundred ninety-four plus seven hundred sixty-seven, ilan? Yan ay is equals to one thousand three hundred sixty-one. And, i-convert naman natin ngayon to. Ano ba yung one thousand three hundred sixty-one? Yung one, uh, yung one thousand ay M, yung three hundred ay tatlong C, di ba? Tapos yung sixty naman ay L X, tapos ito naman ay I. O, diyan. Actually, pwede na to. Pwede yan na mismo yun. Di ba? Ganun lang. O, doon naman tayo sa ano, number four. Number four naman tayo. Number four. L X X V I multiply or times. Ano daw? Tatlong X tapos I V. So, ganun ulit gagawin natin. Ko-convert muna natin to. Ano yung L at saka at X? Ilan to? Di ba ten yan? ten. Ito naman ay fifty. Tama? Tama? Okay. So, fifty plus ten plus ten. Yan, ah, itong lahat ng to ay ilan? seventy. Eh, mayroon pang six. So, magiging seventy-six. Diba? Tapos, itong tatlo naman, diba? ten yan, ten, ten, ten. So, add mo lang yung tatlo na yan. So, magiging thirty. Itong tatlo na to. Tapos, dito naman, meron pang, um, four. So, add mo lang yan. So, thirty-four. So, thirty-four dito. So, seventy-six. Tapos, ipag-multiply naman natin sila dalawa. Diba? Pag minultiply mo itong dalawa, ang sagot dyan ay ilan? two thousand five hundred eighty-four. Tapos, ko-convert naman natin to, yung two thousand. Convert naman natin. Diba ito ay dalawang M, tama? one thousand, one thousand, kaya dalawang M. Itong five hundred, yan ay D, tama? Tapos, yung eighty naman, yan ay fifty, tapos tatlong X. Tama? L, uh, fifty plus ten plus ten plus ten. So, yan yan. Tapos yung four naman ay V. Di ba? Yung mga nakaraan pa natin, ano. Ayan ay sagot sa number four. O, doon naman tayo sa number five. Um, sa number five naman, M D, X C, V I, then i-divide daw sa X L I I. So, ano ba yung M D? M, one thousand, di ba? Ito, one thousand. Yung D naman, five hundred. Yung X C naman, di ba? Yan ay one hundred minus ten. So, that is ninety. Tapos, ito naman ay, ilan to? six. So, add mo lang lahat yan. That is one thousand five hundred ninety-six. Ito naman X L L L I I. Ito ay X at saka L. Yung fifty na L, maminusan ng ten na X. So, magiging forty. Tapos, dalawa na ito, edi two. So, forty-two. I-divide daw tong dalawa na to. Ngayon, pag pinag-divide mo yan, yan ay ilan? thirty-eight. Tama? So, ang thirty-eight ay tatlong Ano ba yung three, nine thirty? Di ba? Tatlong X, di ba? Yung eight naman, V tapos tatlong I. O, yan yung sagot. So, ganun lang, no? Sa susunod nating video, pag-aaralan naman natin ngayon yung, uh, si-, yung system of numbers, yung real number system, yung pinakakabuuan na pinaka-diagram niya.